Okay na. Tapos na.
Toy, magpakilala ka.
Hello mga kakanal!
Go.
Ang for today's gagawin po namin is kung sino gumanon, hulaan niyo po.
Hindi ka kasali. Oo, sabay ako dito.
Siya po si Buboy, Makmak, Nene, Toy.
Yeah!
Okay, game, start na.
Oh, game.
Kuya, binabato ka, kuya!
Game. 1, 2, 3, go!
Nene, kapatid mo. Ito.
Ay, hindi!
Ako,
Hindi!
Nene,
ako,
Ay, eto yun.
huling-huli ang kamay mo. Nene, huling-huli kamay mo.
<laughs> Eto yun.
ako yun, ako yun, ako
Eto yun.
Huling-huli eh.
yun.
Oh, game. 1, 2, 3. 1, 2.
Ano to ko?
<laughs> Hoy, kuya, dumiretso ka ng tingin.
Si Alay, eh, pa pala eh.
Tingin sa camera.
Game. 1, 2, 3.
Wala po si daw eh. Si Nene, si Nene.
<laughs>
Ano? Ay, wala yun. Pabebe kayo, di kasi kayo kasali eh.
Mali. Tangain yan.
Ah, oh, nagagalit
Kaya ka,
<laughs>
eh.
kaya ka.
Papansin kasi ang lalakas bumatok ng mga yan eh.
Nene! I-ready mo yung stepping mo pagka tinuro.
Ano?
Nene! Ano mo pati baba?
Papansin kasi.
Hindi ako si ano. Nandito yung mukha mo. Ang dami ng pulbo.
Toy, todohan mo.
Ah, sakit. Si Kuya.
Kaya, kaya!
Ah, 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 suko.
Kaya!
Oo, oo.
Mauubo-ubo ba?
Doon ka!
Upo. Oh, game, game, game.
Si Mata! Ano? Wala yun! Ano? Ano? Ano?
Wala!
Oo, taya ka, taya ka, taya ka.
Wala na! Wala na!
Ay, kasi si Alay. Putang ina niyo, ha? Baho. Galing! Bagal niyo!
Ikaw nga.
<laughs>
Ah, mali!
Mali.
Oh, tayo ako.
Mali!
Makmak ang tinuro mo eh. Ikaw.
Ang lakas, putang ina niyo. <laughs> Si Kuya.
Mali!
Ay, kunela. Tatalsik yung mata eh. Ang laki ng mata mo eh. Hindi mo pa makita.
Ah, taya! Taya ka!
Daan mo na. Hi guys.
Get pas!
Oh, buhay
Bakit kakaupo ko lang. Ang daya nyo!
Stepping mo, stepping mo.
Hindi ka ako.
Ang bigat mo. Game. Game.
Ano yan?
Wow! Kuya!
Ano? May palim sa kuko. Makmak! Yan, kaya rin.
Toy, dito ka, Toy.
Hoy, kung mataya lahat ha. Wala na. Ikaw na lang yun, hindi pa tataya.
Toy, nataya na ako eh.
Oh, wait lang yun, wait lang yun. Hindi pa yung ano.
Game!
Mata, tiga mata.
Ako yan!
Ay, kuya.
Ah, mali!
Yeah!
Mali!
May CCTV oh.
Eto.
Hoy, tutoy.
Meron? Tama na yan. Oh.
Nene! Ano, kakaupo ko lang eh.
Nene!
Nene! Joke lang.
Nene!
Nene.
Oh, ako yun. Mali ka ng hula.
Ano?
Hindi, hindi matawag ako
Ah.
Mali ka ng hula.
lokohin.
Ako yun. Puputulin ko ang ngipin mo. Ang ingay mo.
Hoy, tutoy. Saan nga pupunta? Tanga talaga to.
Hindi ka na huli na. Ayun.
Oh, game, game, Max. Game. Game, Toy. Game. 1, 2, 3.
Oh, kilala ko na. Kung sino yon.
Si Nene. Si Nene.
Kaya ka na, joke.
Si ano, tutoy, pabebe.
Kilala ko na pati eh. Tadyak yun eh.
<laughs> Pagkapataas yung ano.
Hello, ito pala yung isa.
Game.
Ito pala yung mabait.
Aray ko!
Kailangan kailangan ng mundo ng mga halimaw.
Ang sakit!
Ano?
Tutoy.
Ano? Wait lang! Nakita ko yun! Ano?
Nakita niya yun, nakita niya yun.
Nanunuro eh!
Hindi ko naman titignan sila eh.
Nanunuro!
Pang ulit!
Ayoko nakasuntok.
<laughs>
Wow.
Uy, excited ka lang.
Titingin ako dun sa taas ha, pagka
Game.
Ano?
nagtuturo.
Ang tagal!
Kuya!
Titingin naman ako sa taas eh, pagka may nagturo eh.
Kuya, kita ko eh. Ano kayo hindi? Bilis.
Hindi, di niya nakita. Gawa nakasarado siya laman sa may ano, helmet.
Bilis! Ako naman susunod. Ako na eh. Bilis.
Sakit ko. Tutoy.
<laughs>
Nak. Kapag yan sa akin si, ano, Jerome.
Game!
Ay, doon. Ikaw na, kuya. Ikaw na, kuya. Ikaw na, ha.
Oo.
Bilisan mo, kuya.
Tutoy.
Hindi.
Ako ba?
<laughs>
Hawak ko yung tsinelas, bobo. Bobo.
Sabi ako sa gitna.
Manguhula. Mega.
Awa.
Talaga makikita yan, hawak ko yung tsinelas eh.
Walang niyang kalat niyo. Tapos bukas pang
Oh, kay maingay.
Nay!
ilaw.
Game, game, game. Game.
Tayo kayo. <laughs>
Hindi, basag talaga yan. Game na!
Saan?
Bilis!
Ay! Ang dami pera.
Game.
Iyak.
Ako na naman, ikaw si kuya na.
Bayog. Bayog. Ay!
Toy, dito ka. Yan. Sino, sino? Ikaw na eh.
Ah, kita ka. Ako na, ako na.
Hindi, huwag ka maingay.
Kaya,
Baba, Ansin! Tek. Nay.
talunan ko kaya yan, no?
Game. Aray!
<laughs>
Tutoy.
Hindi.
Ah.
Hindi.
Ay, bigay.
Tanga, hindi.
Bigay na ta.
Sino yun? Chris.
Inangat ko itong bata eh.
Sino nga?
Ang sakit ng kamay ko eh.
Bayo.
Ikaw yun eh.
Ay, bigay na.
<laughs>
Ayaw ko.
Ah, wait lang. Masakit yan.
Dagit oh.
Tagal nyo kasi! Nene!
Wala, ulit. Tinuro ni Alay eh.
Wala, kita.
Ano, nasabi ko na.
Bakit nyo ka ganina?
Ano, nasabi na eh.
Bago pa lang pati siya nag-ano, sinipa mo na eh.
Nasabi ko na eh. Nasabi ko na eh. Sabi ko na eh.
Baba na, baba na.
Baka na.
Bubulutin ko ngipin mo! Papansin ka!
Dadalwa na nga lang ipin mo eh. Oh, kamay.
Game!
Uy, sali ako. Sal. Si Baka.
Taya ka, taya ka. Sali ka pala eh.
Wala pa.
Ang ina mo.
Wala pa.
Wala.
Ikaw, ikaw, Toy.
Wala, hindi na pwede.
Wala, taya si Tutoy.
Ikaw, Toy. Hayaan mo, hayaan mo.
Di ba?
Dito yun upo.
Mama.
Na, dito ka umupo.
Bang, bang.
Yeah. O, game. 1, 2, 3.
Ah!
Si Nene.
Ah, mali! Si Kuya yon.
Ah, mali. Yeah.
Game. 1, 2, 3.
<laughs> Oh, ito tayo, bago mo bubuksan yung salamin doon ah.
Game! 1, 2, 3.
Si Kuya.
Ah, si
Ah,
Mali.
Bakbak.
siyak.
Look yan.
Si Mata.
Ah, ako yun.
Hindi ba? Kung ako yun eh.
Sabi nga.
Hindi ako makabuelo sa'yo. Tanga ka, ikaw, bahala kayo. Nasabi ko na na ako natitira eh.
Uy, wala pa!
Wala pa, pa. Wala ano eh.
Tanga.
Si Kuya.
Ah, mali!
Ah, Mali!
Taya, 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 taya.
Mali! Ano pala? Uy, tama na yan. Kanina pa tayo dyan. Wala pa. Wala. Hanggang dito na lang. Ano na yun?